Good morning po sa inyong lahat dyan mga kababayan. So ngayon, puntahan natin yung fishpond natin mga kababayan. Kainin natin yung mga isda natin. So ito po yung pagkain nila. Oh. Yan. Binilhan ko sila ng starter. Starter na pagkain nila. So, kasi matagal na akong nagpapakain sa kanila, parang hindi pa lumalaki. Parang kadalasan sa kanila ay balabai. Hindi lumalaki. So, prepare muna tayo mga kababayan para magpakain tayo ngayon sa ating mga isda. So, hanapin ko muna yung cellphone stick natin. Ano ba yan? Selfie stick? Cellphone stick juga ron. Saan kaya yun nabutang natin? So, update ko kayo mamaya mga kababayan. Pagpunta natin doon. So, tayo na mga kababayan, magpakain muna tayo ng ating mga alagang isda. So, patingin ko sa inyo ngayon mga kababayan. Alagang isda natin. Kainin natin. Paitanom sa kuning kuan ba? Luya. Ha?
Buwan?
Oh. Gani. Napakadulas ng daan dito mga kababayan kasi napakaulan dito. Dito na tayo sa ating fishpond. Yun. Kain muna kayo, kain. Aray, bigat. Ito nga pa pala yung itanim natin na luya ngayon mga kababayan. Uy, nalubog man. So tingnan nyo ngayon mga kababayan ha, yung mga isda natin. Ano pala, kailan pa nating bigyan ng pagkain para makita ninyo sila. Ito mga kababayan, ang tapon natin. Oh.
Tingnan natin to sila mga kababayan, kung lalaki pa ba to. Pinalitan ko yung pagkain nila. Nung una kasi binili ko sa kanila, grower. Ngayon pinalitan ko ng starter. Tingnan nyo sila. Yan. Yan, kumakain sila. Nagugutom sila sa page. Yan yung mga kababayan, medyo marami na sila, kaso lang hindi lumaki. Mayroon ding mga maliliit pa na mga anak nila. Iba-iba yung kulay nila. May kulay orange, halo naman ng kulay itim. Mga nag-crossbreed siguro ito sila mga kababayan. Kasi yung nilagay ko na isda dito ay mayroong tilapia. Kasali yung mga giant tilapia, mayroon din yung mga tilapia na ano lang, mga native. Tapos meron din itong mga kulay orange, kaya siguro nagka crossbreed. Tingnan nyo, may ibang color. Mayroong may itim yung ulo. Tapos yung buntot niya at saka katawan niya orange. Meron din naman na mga itim, pure itim. Ayan. Ilang kilo na yung naubos nila na feeds mga kababayan, pero hindi talaga sila lumaki. Dagdagan natin doon sa kabila. Kasi ngayon ko pa lang sila nabalikan, nabigyan ng ganitong pagkain mga kababayan. Nung ilang araw ay pinakain ko sila ng ano lang. Tawag sa amin tahop. Yung galing sa mais na pinapagaling. Yan, gutom sila mga kababayan, gutom na gutom.
Meron ding iba na medyo malaki pero hindi talaga sila masyadong malaki mga kababayan. Pero pwede na itong isugba. Pwede na itong ihawin. <laughs> So kailangan po palang linisan itong sa gilid nila mga kababayan, no? Kasi madami ng mga damo. Noon kasi ginamitan ko ito ng herbicide mga kababayan. Inisprayhan ko. Kaso ginuna ni Papa. Ano ginuna? Yung nilinisan niya ba? Gamit yung ano. Nilinis niya yung mga damo. Pagkatapos ang mga damo mga kababayan ay tinapon niya dito sa tubig. Hindi niya kasi alam na may inispray ako ng herbicide. So ayan tuloy yung mga isda. Namangha ko kasi hindi na lumalangoy. Nagpalutang-lutang na lang sila. Kaya dadali kong kinuha sila lahat. Nilagay ko sa kanal. At nung na ano sila, na-refresh, medyo maliksi na sila o ano na, malikot na. Tapos kinuha ko yung mga damo dito sa tubig, yung mga bula, kasi parang sa herbicide yung galing eh. At pagkalipas ng araw, nilagay ko sila uli. Kaya yon. Pero meron talagang iba na namatay. Pagka kinabukasan, lumutang yon sila. So mabuti na lang at may natira, kaya ito sila yung mga nagiging henerasyon. Henerasyon ng nabubuhay na tilapia. Yan. So yun lang po mga kababayan. Kita tayong ano, dibdib. So yun po mga kababayan, no? So update ko lang kayo mga kababayan sa ating mga tilapia. Pag gusto nyong mag-ihaw nito, kuha lang kayo dito. Basta wala lang kami. <laughs> So yun lang mga kababayan. Magtanim pa kasi ako ng ano ngayon, luya. So salamat at ingat kayo palagi dyan. Ay, kitang kita yun. <laughs> Bastos! So yan lang mga kababayan. Maraming salamat at magandang umaga sa inyo.